Iimbestigahan na rin ng Department of Justice si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod pa rin niya ng mga naging pahayag niya sa militar na maituturing daw na bordering on sedition. Si Luis Erispe sa report.
Wala na rin kawala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa investigasyon ng Department of Justice. Ayon sa D O J, maituturing kasing bordering on sedition ang paghimok umano ng dating Pangulo sa Armed Forces of the Philippines na kumilos laban sa umano'y fractured governance sa Pilipinas. Dahil dito, posibleng magsabay ang investigasyon sa kanya at sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte.
Yung pong mga pananalita ng dating Pangulong Duterte ay iimbestigahan din natin uh, kasabay ng ibang mga nangyayari uh, ngayong mga panahon. For him to invite the military to have a part in seeking remedy is bordering on sedition.
Iginiit din ng D O J, wala namang papel ang militar sa pamumuno sa gobyerno. Tungkulin lang nila ang protektahan ng taong bayan. Kaya kung may problema raw ang dating Pangulo sa pamahalaan, idaan niya ito sa batas at hindi sa panawagan sa mga militar.
The military has no role whatsoever in civil governance except to protect the people. There is no remedy that can possibly come from the military. If there is any legal uh, remedy they, they need to exhaust, the judicial and legal processes are available.
Naniniwala naman ng D O J na sa kabila ng mga panawagan ng dating Pangulo, mananatiling tapat sa pamahalaan at propesyonal ang A F P. Pagdating naman sa sinabi ni Duterte na mayroong fractured government ngayon ang bansa, simple lang ang sagot ng D O J dito.
There is no such thing as a fractured governance, whatever that means coming from the former president. We have a strong and functioning republic. There is no such thing as fractured governance.
Sinisilip na rin ngayon ng Justice Department kung saan nanggaling ang panghihimok sa mga umano'y demonstrasyon laban sa gobyerno. Sinisiguro ng D O J na hahabulin ang nasa likod nito. Sa ngayon naman, wala pang komento ang dating Pangulo sa napipintong investigasyon laban sa kanya ng D O J. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.